Pilipinas, una sa ating mga balita. Dalawang patay matapos ang malagim na pag-araro ng isang SUV sa departure area ng NAIA Terminal 1 kahapon.
Kabilang sa mga nasawi ay isang 5 taong gulang na batang babae na ihatid lang sana ang kanyang ama pabalik sa ibang bansa. Una sa balitang yan, si Dustin Bayog.
Isang malagim na aksidente ang nag-iwan ng pangungulila nitong linggo ng umaga sa departure area ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1. Ito ay matapos araruhin ng isang itim na SUV ang ilang katao nang dumiretso ito sa walkway at outer railing na nagresulta sa pagkasawi ng dalawang katao at tatlo naman ang sugatan. Kabilang sa nasawi ang 5 taong gulang na babae na kasama ng kanyang pamilyang ihahatid lang sana ang kanyang ama pabalik ng ibang bansa upang magtrabaho, habang isang 28 anyos naman na lalaki ang hindi rin nakaligtas. Kabilang naman sa tatlong sugatan ang ina ng batang babae na dinala naman agad sa ospital. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagbabala man daw ang driver ng SUV ng pasahero at paalis na rin daw sana ito ng NAIA Terminal. Batay sa salaysay ng driver, nadala raw ito ng panik na may dumaan umano sa harap nito na isang sasakyan at imbes na preno ang kanyang ipihit ay gas pedal o silinyador ang kanyang natapakan kung kaya dumiretso ito at matanggal ang isang steel barrier at mabangga ang mga biktima. Ito ay tila kaiba sa nakuha ng CCTV na walang sasakyan dumaan sa harap nito bago mangyari ang insidente. Nasa kustodiya na rin siya ng pulisya at takdang isailalim sa mandatory drug testing habang nasuspinde na rin ang kanyang lisensya. Samantala, nagpaalala naman si Transportation Secretary Vince Dizon sa mga tao sa social media na respetuhin ang paghihinagpis ng nangulilang overseas worker at huwag nang gamitin ang mga kumakalat na video ng insidente na para lamang sa views.
Would like to ask everyone to please respect the victims. Nabalitaan ko maraming mga social media footage na lumalabas ngayon ng mga taong nag-upload sa Facebook. Ang pakiusap lang po namin, respetuhin naman po natin yung mga pamilyang namatayan. No, wag naman po natin sanang gagamitin ito para lang kumuha ng views sa social media. No?
Habang nagsabi na rin ang pamunuan ng NAIA na sasagutin nito ang gastusin para sa mga naulilang pamilya at sa pagpapagamot ng mga nasugatan. Para sa MBC TV Network News, ito si Dustin Bayog ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.